So yun mga kasalaw, welcome back to my YouTube channel. Nandito na naman ulit ako sa inyo, Christian Aranza, na walang ginawa kundi mag-vlog. At kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko ay mag-subscribe ka na at click mo na yung bell para lagi kang updated sa aking vlog. So yun mga kasalaw, ang gagawin natin ngayon, video natin ay pupunta tayo sa swimming pool. Joke lang guys, hindi sa swimming pool. Pupunta tayo ngayon sa Ilog Pasig, sa amin ilog. So, let's go! So yun mga kasalaw, malapit na po ako. Pupunta ako sa ilog. Kasama ko po yung mga pamangkin ko. Makikita niyo sila dito mamaya. So, let's go. So yung mga kasalaw, yan yung mga kasama ko. So yung mga kasalaw, nandito na kami sa Ilog Pasig na sinasabi ko sa inyo, sa ilog namin. So, libutin natin ang ilog. Papakita ko sa inyo ang ilog namin dito. Let's go. So guys, ito. Dito kami sa ilog, ang lamig. Kung alam nyo lang, napakaganda dito sa lugar namin. Papakita ko sa inyo. So yun mga kasalaw, papakita ko sa inyo ang bukal. Kung hindi nyo alam ang bukal, malalaman nyo. Kaya alamin nyo. So yung mga kasalaw, ito ang bukal. Dito kami naigib. Malinis yan, bukal yan eh, bukal. So yun mga kasalaw, dito kasi dati, mabato to dati mga kasalaw. Tinanggal yan, nilinis. Kaya napakalinis na yan mga kasalaw. So, dito sa dulong ito, yan dulo na yan. Pupunta yan doon sa palabas, yan ilog na to mga kasalaw. So, shoutout sa inyo! Yan yung mga kasama ko, shoutout sa inyo. Yan, mga kasama ko, isa yung pinarang ko na cellphone, kahit wala naman. So yun mga kasalaw, pupunta tayo doon sa may tulay. Let's go! So yun mga kasalaw, ito na nga po yung bukal na sinasabi ko sa inyo mga kasalaw. So hindi tayo masasalaw ngayon, kundi maliligo tayo sa ilog mga kasalaw kasi wala tayong magawa doon sa taas ng bahay namin, kaya maliligo na muna tayo sa ilog kasi napakabaho na natin. So mga kasalaw. So ito yung hagdan sinasabi ko sa inyo.
Yan mga kasalaw, yung mga kasama kong mga maldita. Yan yung tulay mga kasalaw. So kung mapapansin nyo mga kasalaw, napakalakas ng agos din eh. Dito talaga yung pinagmumula ng tubig. Joke lang. Dito talaga yung pinag ano. Huwag kayo maingay! Dito talaga yung pinag-aanuhan ng basta tubig. So yun guys, yan. Yan yung pinag-aanuhan. Mapapansin nyo, napakalakas ng tubig dyan mga kasalaw. Ano? Yan mga kasalaw oh. Wow! So yun mga kasalaw, dito, pwede kang umupo. Kasi upuan din yan. So kung napapansin nyo mga kasalaw, napakaraming bato dito. Yan. Kaya napakaraming bato dyan. Inipon yan, inipon mga kasalaw. Iniipon yan. Para hanggang dun yan, para maganda. So dati, napakadumi na rin. At may harang dati. Hindi kami naliligo ng mga pinsan ko. So ngayon kasi hindi na sila nakakapunta. Kaya tamang pinaganda na lang ito mga kasalaw. So mga kasalaw, mamaya na lang pag naliligo na ako. Bye-bye. Mga kasalaw, liligo na po ako ngayon din. Mismo na. So liligo na kami. Ako, kami. Ngayon. Tapos na kasi kami. Set. So mga kasalaw, liligo na ako. Ang dumi. Ba't lumabo? So yung mga kasalaw, lumabo. Magbabanlaw na lang ako doon sa bukal. Ang lamig mga kasalaw. Tapos na. Tapos na ako mga kasalaw. <laughs> Joke lang, kailangan natin magkuskus ng piyari. Pampakinis ng kilikili. Yung mga kasalaw. Yung mga kasalaw. Look. So yung mga kasalaw, mamaya na lang kapag tapos na ako maligo. Babu! So yun mga kasalaw, nakauwi na nga po ako. So, napagbisa din. Hindi ko na pinakita kasi ang dami namin dala, hindi ako makabidyo. So salamat sa mga nanood. Huwag niyo kakalimutan mag-like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi ka updated sa akin. So shoutout nga pala dito. God bless sa'yo. Babu.